Kailangan natin yan, tupiin. Tapos na po pag stamping ni Garnix Katropa. Po yung harapan, uh, gumamit po siya ng font na Arial number eighteen po. Nilalagay sa gilid, no? Ito yung title. So ito din yan. Ayan. Ayan po mga kabisdak, musta po kayong lahat. Sa video na to mga kabisdak, uh, ipapakita ko lang po sa inyo kung paano tayo maglagay ng sulat sa gilid o sa side ng ating hardbound mga kabisdak. So meron po tayong tatlong hardbound. Si Garnix na po yung bahalang nag-stamp. Uh, ibibideo ko lang siya, no? So yan, uh, tatlong makakapal po yan. So yan po ang school,
Oh no!
Polytechnic University of the Philippines. So pag ganyan pong school mga kabisdak, uh, makakapal po talaga yung hardbound nila. So ito po yung hardbound nila mga kabisdak. So may mga guhit-guhit na yan sa side mga kabisdak, no? Ah, yan, sa harapan na po. So yung title niya ang ilalagay sa gilid. So ganyan po ang pagsalang natin sa hardbound pag tayo ay naglagay ng sulat sa side o sa gilid.
Ginagawa mo.
So ayan po mga kabisdak, oh. Kailangan nakasagad siya dito. Nakasagad po yan. Alright. So ayan na mga kabisdak. Oh. So meron na po tayong uh, title dyan sa gilid. Ito po yan dito sa harapan. Pag nagbagsak tayo dito sa harapan, ayan, yung linya na to, uh, ilalagay din natin sa gilid. So wag na nating tanggalin pag nag uh, pag naibagsak na natin dito sa harapan ng cover, wag na natin tanggalin yung font. Uh, direct na natin dito sa ayan, sa gilid kasi yung title lang naman din ang ilagay dito sa gilid. Tapos dito sa taas ng ating bookbind, uh, baga ito dito mayroon pa itong ilalagay. Tapos dito naman mayroon pa. Tapos dito mayroon din. So ayan po, mamaya uh, papakita ko sa inyo yan. Yung buong uh, gilid na yan, ang, ang mga nakasulat diyan. So ganyan po yan mga kabisdak ko. Ayan, ganyan po siya kapal.
Oh no!
Maganda siya ilagyan ng sulat sa uh, gilid kasi makakapal po. Alright. So ayan na po. Yung pangalawang linya. So ganun din mga kabisdak, yung pangalawang linya na yan, yung sinalang ni Garnix, uh, yung ilalagay din niya sa harapan ng cover, tapos yun din po ang ilalagay niya doon sa uh, gilid ng cover ng bookbind. So ayan po mga kabisdak.
Ginagawa mo.
So kailangan na i-review natin yung spelling. So bago natin is bagsak o stamp doon sa cover para iwas-iwas po tayo sa mali o yung mga ano natin, uh, sobra na spelling o yung kulang na letra. So ayan po.
Ginagawa mo.
Okay kayo. So, ayan na po. Ayan na, pangalawang linya na po yan. Yung title. So, yan din po ang ilalagay natin dyan sa gilid. Alright. Kaya ito ni videohan og tarong kay para viral ni. Yes. Tapos na po pag stamping ni Garnix Katropa. Yung harapan, ah, gumamit po siya ng font na Arial number eighteen po, gilid. So, ang daming nilalagay sa gilid, no? Ito yung title. So, ito din yan. Ayan. Tatlong linya yan. Ito yan. Tapos, ah, pangalan. Ayan, si Renz. Ito po yan. twenty twenty-four. Uh, B S Architect. Ayan. So, yan po mga kabisdak. Napakaganda. Tatlong piraso po ito mga kabisdak. Alright. Good na good.